Ano na pare no na ibang gabi magpasaway ba no?
Ah, dalawa na dumikit sa amin, oh.
Diretso dito rin bundok.
Incredible boat.
Di siguro para mayo pare kay nagani mo di pilay ka lang palaot mga kita ka magmay.
Ang isa dito sa unahan. Na.
Eh, di ko mo patiton di ito diretso na to. Kunya mo tangka ka sa ila.
Bago yung isa ito.
Eh, urong ni mo pagkat pagpatit ko. Siya. Ah, rangan ka sama. Rangan gid eh, ito ako giarangan gid maayo, gipaliko ko pa taon. Ah, grabeng tulina kay na lang barko.
Daw, daw, spartek.
Wala ba kay ilaw laki mo eh niya maya-maya na di mo lusutan.
Oh! Eh!
Ah!
Uwi na kami!
Grabe ilaw da.
Yung!
Hello!
Nasa lusutan nimo.
Siyong! Go home, Olongapo!
Mga kulay blue siguro pare ito nga sa buhangin.
Oh, tinataboy na ho kami mismo.
Yeah. Ang gidipit si Chaplin na ko biga ko mga
Ay, tatapang talaga. Oh.
Maga pa gino.
Talagang babangga, ano. Wala, sige, bumangga lang, oh, sa katig, oh.
bilang kung pila ka tao, Pupay.
Kadikit na ho sila sa katig. Na.
Ano ba yung?
Talagang matatapang talaga itong mga ano na to.
Doon kita. Ah.
<laughs>
Yung. Yung.
Kami gapon ka pa, kala mo naman kayo, bingi.
Wala kabate kay naka kuan ro.
Carpon.
11 milyahe.
Oh, 11.
Kapre, kapre. Capricorn. Ay, so lagi ko si Mabay. Eh, hindi ko nga, pataw niya, hindi na okay na, hindi na okay na, hindi kita ya.
So, yung pa isa. Sinusundan nila yung isang bangka. Yan.
Di pa ko. Wala, hindi kay kamo gamay, dili kami abante.
So, ito naman, nakadikit sa amin. Bago yung barko nila nasa likod lang.
Abante ako pangalima ka dangaw pare.
Eh, ay, talaga naman.
Hindi ng tao ba, laki ng buhis.
Kapre. Pajir pa ko, murag pangari na po siguro sa ako na bay. Yan, lagi, ay, lagi mo sawa lagi.
Rubber ko.
Abala mo nga rin siya dire. Bebe, bebe, kumawa. Bebe. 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 Bebe.
Oh, gwapo, oh.
Kung ada kayo isiyo, ang isa mo.
Maitom ba? Maitom.
Talagang balot na balot.
Wala sisi.
Ah, may dala silang ano.
Isipin mo yan, mga naka-uniform na yan.
Shout out sa pansisi.
Ha?
Guys.
Oh.
Banay ka bay.
Migil ba na gay ulo ne?
Bullet proof yan, ka bullet proof.
Mao na nga itong gay ulo. Pasyo.